Darna!
Wala, yan ay baka nalulunod ako.
Mayora Leni! Mayora Leni! Minalulunod, Mayora!
Minalulunod, Mayora!
Mayora! Mayora!
Ano pa yan? So, ayan nga mga kabatang helmet, no? Mag-uulat muna tayo regarding sa DRR, Videographer?
No? Basta maraming ano yun.
Disaster Risk Reduction. Tama ba? O, ito, panoorin nyo muna.
Dagos-dagos man ang satong pagpapusog kan Disaster Risk Reduction and Management System sa paagi kan mga repormang nakatutok sa pagpepreparar kan satong mga komunidad. Sentro digdi ang pag-mainstream kan mga barangay DRRM councils tanganing siguraduhon na mas pusog ang coordination efforts sa grassroots level. Ang pag-upgrade kan early warning systems para sa real-time alerts, asin ang pag-institutionalize kan whole of government approach sa pagsimbag sa kalamidad. Ang mga lakdang na ini maresulta sa mas marikas na mobilization kan mga resources, mas malinaw na communication sa iba-ibang ahensya, asin mas mahiwas na partisipasyon kan mga komunidad sa preparedness and recovery efforts. Ang satuyang goal, maging mas resilient asin adaptive ang satong syudad para mas andam na magsimbag sa epekto kang climate change.
So, ayan nga, nag-uulat si Mayor Leni Robredo, no, Videographer. Kaya talagang handa. Handa na ang Naga kung ano man yung, alam mo na, bagyo, kung ano man kalamidad, lindol, o kung ano pa man.
Oo.
Talagang naplansya na ni Mayor Leni Robredo yung chain of communication, yung mga proper channeling, kung paano yung, ano, videographer, yung communication kasi pinaka-importante dyan eh.
Oo. Aba? Oo.
Mabilis dapat yon. Diba? Planchado. Talagang inaral.
Oo. Oo.
Depende pa yan doon sa location nila, yung structure doon sa Naga. Diba? At least, kaya nga, diba, nagkakaroon ng benchmark si Mayor Leni Robredo before, nakipag-benchmarking siya, pumupunta pa sa ibang bansa, videographer.
Ah. Oo. Oo.
Tapos, i-implement yan sa Naga. O di sana, buong Pilipinas, nakakaranas niyan eh.
Eh, boplax kayo eh.
Pabudol kasi kayo.
Oo.
Aminin na natin yan, mga batang helmet. Oh, ngayon, damay-damay na to, ha?
Hurt ka ba? Oo.
Damay-damay na tayo sa paglugmok ng bansang Pilipinas. Aminin nyo na yan, Diyos ko, day!
Mamili ka nga.
Oh, ano?
Ang pagpipilian, namimigay ng pandesal!
Diyos ko, ubos na kagad yan. Wala kang palaman yung pinamigay eh.
Bakit?
Wow!
Pandesal naman yun, eh, libre.
Hangin lang yun.
Ano pa yung pagpipilian bukod sa pandesal? Ayoko nun.
Ah, wala na. Tree planting.
Ah, wala na. Just, wala na? Yun lang yun?
Ano? Teka, mag-iisip pa eh.
Teka lang. Nagtatrabaho ba niya? Ano bang trinabaho niyan ngayon? Si Pandesal, ha?
Aba malay, nagtok lang naman dun eh.
Ah, ayun lang. Nagtok.
Tapos sabi niya, ano daw, nalalagas daw yung buhok niya.
Wala akong pakialam kung nalalagis ang buhok niya at kung binibilang niya o dinidikit man niya sa pader. Ang pakialam ko, dapat may managot na sa mga korap na yan. Sa mga nagnakaw ng kaban ng bayan, ano na?
Oo.
Diyos mio, magpapasko na, wala pang napapanagot, wala pang nakukulong. Ano ba yan? Lokohan na lang ba to? Ay, Diyos ko, mga kabatang helmet.
Joke. Joke, joke, joke.
Ginagawa na tayong katanga-tangahan, harap-harapan na tong ano, ginagawa na tayong tanga.
Oo, di ba? Oo, di ba?
Paulit-ulit na lang. Diyos ko, meron pang mga nagpa-prayer rally or pa-prayer vigil.
Hmm.
Diyos ko, di ba pag prayer vigil o mga ganyang prayer session, di ba siyempre dapat about kay Lord, siyempre sasamba kayo. Eh bakit parang nagkaroon ng privilege speech doon na pinagtatanggol ang sarili niya about corruption at doon sa kinakasakutan niya?
Oo. Eh, syempre naman, kailangan niyang sabihin yun.
Alam niyo, mga kabatang helmet, ha?
Kasi nandun si Lord, nandun yung mga ano, andun yung mga nasa simbahan nila.
Eto lang. Eto lang yan, mga kabatang helmet. May dumi ako. Pero eto nga yan, ha?
Hmm.
Hindi mo kailangan umaungaw sa pulpito. Hindi mo kailangan mag-react kung talagang hindi ka guilty. Kung wala ka talagang ginawang kasalanan, hindi yun yung proper time, hindi yun yung proper place para mag-react ka or, alam mo yun, mag-preach ka sa pulpito.
Mm.
Hindi yun eh.
Wala ka naman sa korte eh.
Doon ka ngumaungaw sa tamang venue, hindi doon. Ano to, ginawa nyo lang yung gathering para lang magkaroon ka ng privilege speech para sabihin yung saloobin mo, depensahan mo yung sarili mo. Wow! Iba din! Kaya, ay nako mga kabatang helmet.
Siyempre.
<laughs> Comment nyo dyan, kung sino yan, nagsasalita pa sa pulpito. Ipagtanggol mo yung sarili mo sa tamang venue, doon ka sa korte, o doon ka sa husgado, doon ka sa Senado, doon ka sa Kongreso, doon ka magpaliwanag. Hindi dyan. Nakakaloka ka. Ginagamit mo lang yung mga tao. Ginagamit mo ang relihiyon. Sabihin na natin, nako, pangit mang pakinggan, pero kasi parang nagagamit na dito ang relihiyon.
Hmm.
Pero ayun nga mga batang helmet, kung gusto mo ang video na to, kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi updated sa mga in-upload namin video pa. Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko sa buhay, yung helmet din ang buhok keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Tila ibon kung lumipad.
Dinah! Dinah! Mayora Leni Robredo!
Hindi pa ako tapos kumanta!